Wala ka nang idinulot sa pamilyang ito kundi pawang kahihiyan.
Pero ama, bigyan mo pa ako ng isang pagkakataon para...
Ang pagkakataon ay ibinibigay ng isa, dalawa, hanggang tatlong beses. Pero sa tulad mong palalo, kahit isang libong beses ka mang bigyan ng pagkakataon ay walang saysay. Ah, ang dapat sa'yo ay pinaparusahan.
Sa isang maliit na baryong hindi nalilimutang daanan ng malamig na simoy ng hangin at amoy ng nalalapit na Pasko. Ang baryo ng San Jose. Sa baryong ito nakatira ang isang batang lalaki, si Buboy. Isang munting bata, ngunit ang puso ay sinlaki ng sariling pangarap. Puno ng pag-asa, puno ng kabutihan, at minsan ay hiwaga.
O anak, ilang araw na lamang at Pasko na. Tulad ng nakaraang taon ay mayroon ka bang mga kahilingan na nais mong matupad?
Opo, nanay. At naisip kong isulat ito sa papel para hindi ko makalimutan.
Oo nga anak, tatlong araw bago sumapit ang Pasko. Ang tatlong hiling na isinusulat ng tapat at dalisay ay maaaring tuparin ng mga nilalang na hindi nakikita, ngunit nararamdaman ng puso.
Nang araw na iyon ay pauwi na si Aling Isabel at Buboy. Namili sila sa pamilihang bayan, ngunit hindi pa man sila nakakarating sa kanilang bahay, ay nadaanan nila si Aling Tinay. Humihikbi ito habang pinapakain ang alagang kambing.
Ano nangyari sa kambing ninyo, Aling Tinay? Tila ba siya ay nanghihina?
Ang aking si Biba. Ilang araw nang iniinda ang pilay sa kanyang paa. Ang kaawa-awa kong alaga.
Labis na habag ang naramdaman ni Buboy para sa kanilang kapitbahay na si Aling Tinay. Kaya naman isang gabi, habang sinasabayan ng kampana ang malamig na hangin, umupo siya sa tabi ng lamesa sa kanyang silid at isinulat ang una niyang kahilingan, tatlong araw bago sumapit ang Pasko. Itinupi niya ang puting maliit na papel, saka isinilid sa isang pulang medyas at isinabit sa bintana.
Hiwaga ng sandaigdigan, sana dinggin ninyo ang aking kahilingan. Sana gumaling ang kambing ni Aling Tinay. Malungkot siya at si Biba lamang ang nakakapagpasaya sa kanyang pag-iisa sa buhay.
Sa kailaliman ng gabi, habang ang lahat ay nahihimbing, isang maliit na anino ang dumaan sa harap ng bahay. At kung pagkakatitigan ang nagmamay-ari ng anino, ay isang maliit na nilalang. Mapapansin ang makintab nitong berdeng kasuotan at mahabang sombrero. Si Elian, isang duwende.
Pulang medyas?
Dala ng kuryosidad ay pinakialaman niya ang medyas na nakasabit at nahagip ng kamay niya ang sulat na ginawa ni Buboy.
Ah, isang kahilingan? Marahil, ang medyas na ito ay sisidlan ng mga pangarap na nais matupad. Kung gayon ay, tutuparin ko ang kahilingang ito.
Animo umusal ng isang hindi maunawaang bulong ang maliit na duwende at saka itinaas ang kamay nito na kumikislap. Animoy isang mainit na alab ng araw. Kinabukasan, sumisigaw si Aling Tinay at halos maiyak sa labis na tuwa.
Isabel, Buboy, hindi kayo maniniwala. Tingnan ninyo, nakatayo na uli si Biba. Kahapon lamang ay nanghihina siya. Ngunit ngayon ay nakakalakad na at tumatalon pa.
Totoo ba, Aling Tinay? Aba, isa itong himala.
At doon nga ay nakita nila ang tumatakbong kambing. Parang bagong silang na wala ng sakit. Wala ng pilay. Napangiti si Buboy at biglang napaisip.
Anong nangyari? Gumana kaya ang hiling ko?
Nang gabing iyon ay gumayak ang pamilya ni Buboy upang dumalo ng Misa de Gallo. Nang mapansin ni Buboy ang isang matandang lalaki na nakaupo sa gilid ng simbahan.
Kaawaan niyo po ang pulubing katulad ko. Palimos po.
Ang pulubing matandang yan ay talagang nakakaawa. Wala siyang bahay kaya't kung saan-saan natutulog.
Kadalasan ay sa ilalim ng matandang puno. Doon siya nagpapalipas ng magdamag. Talagang nakakaawa.
Sa mga narinig na usapan ng mga matatanda ay nakadama ng habag si Buboy sa matandang pulubi. Kaya't kinagabihan bago matulog ay muling gumawa si Buboy ng sulat at bumuo siya ng pangalawang kahilingan.
Sana magkaroon ng sariling tahanan ang matandang pulubi sa simbahan upang kanyang maging kandungan sa bawat lamig ng gabi.
Muli niyang isinilid ang sulat sa pulang medyas at saka isinabit sa bintana. Sa kanyang malalim na pagtulog ay hindi niya na namamalayan ang maliit na nilalang na muli na namang nakialam sa medyas.
Ang medyas ng pangarap. Nakita kong may isinilid siya rito.
Dinukot ni Elian ang loob ng medyas na pula at binasa ang nakasulat sa puting papel. At siya ay muling napahanga.
Tapat ang puso ng batang ito. Humihiling siya hindi para sa kanyang sarili, kundi para sa ibang tao.
Ang duwendeng si Elian ay mayroon lamang tatlong kapangyarihan na maaari niyang magamit sa mga oras ng kagipitan at mahahalagang bagay habang siya ay nasa daigdig ng mga tao. Ngunit dahil sa paghanga ay nais niyang gamitin sa ikalawang pagkakataon ang kanyang mahika upang tuparin ang isa na namang kahilingan. Naglaho ang maliit na duwende at sa muling paglitaw nito ay nasa harapan na siya ng isang malaki at matandang puno. Doon ay nakita niya ang kahabag-habag na kalagayan ng matandang pulubi na namamahinga sa ilalim ng puno, na ang unan ay ugat mismo ng puno. Hindi na nagdalawang isip pa si Elian at sa kumpas ng kanyang mga kamay ay nabuo ang isang matibay na tahanan sa mismong kinaroroonan ng pulubi. Kinabukasan ay laman ng usap-usapan ang matandang pulubi.
Marahil ay may naipon ang pulubing iyon kaya't nakapagpatayo siya ng isang bahay sa ilalim ng puno.
Imposible. Kahapon lamang ay namamalimos pa siya at nakita kong doon siya nagpapahinga sa ilalim ng matandang puno.
Paanong sa isang iglap ay mayroon na siyang isang matibay na tahanan? May bubong, may higaan at may pagkain pa.
Hindi nakatiis si Buboy at dali-dali nitong pinuntahan ang matandang puno at doon ay nakita mismo ng kanyang dalawang mata. Nakangiti ang matandang pulubi. Nag-aalab ang mga mata sa tuwa habang nagsasandok ng mainit na sabaw sa palayok. Higit ang saya ng puso ni Buboy kanino man sa nakitang maayos na kalagayan ng pulubi. At napangiti siya.
Gumana ulit ang kahilingan sa puting papel. Maraming salamat, Panginoon.
Kinaumagahan ay nakita ni Buboy ang kanyang ina, abala sa gawain sa kusina. Hindi tulad ng mga ordinaryong araw, ang umagang iyon ay kakaiba.
Ang dami naman ito, nanay. Anong meron?
Aba, ngayon ang bisperas ng Kapaskuhan, anak. Kaya't mamayang gabi ay mayroon tayong munting salo-salo sa pagsalubong sa Pasko.
Ang buong baryo ng San Jose ay marami din bang handa?
Hay, ikinalulungkot kong sabihin, hindi lahat ng mga kababaryo natin ay may mapapagsaluang Noche Buena dahil hindi naman lahat ay may kakayanang makapaghanda. Ang karamihan ay mga kapuspalad.
Natahimik si Buboy at biglang napaisip. Sa kanyang murang isipan ay lagi nang may namumuong habag para sa kanyang kapwa.
Kung tayo ay may mapapagsaluhan sa bisperas ng Pasko, ah, maaari ba tayo magbigay sa mga kapuspalad na walang kakayanang makapaghanda?
Ginusot ni Aling Isabel ang buhok ni Buboy.
Magbibigay tayo, anak. Ngunit, hindi natin kaya mabigyan ng lahat.
Napatingin si Buboy sa hapag. Sa mga pagkain na sa tansya niya ay sapat lamang para sa kanilang salo-salo. Kaya't muli, kinagabihan ay kumuha siya ng lapis at papel at muling sumulat ng ikatlong kahilingan.
Sana, lahat ng tao sa baryo ay magkaroon ng pagkain ngayong bisperas ng Pasko. Sana ay walang batang malulungkot, walang magugutom sa pagsalubong sa Pasko.
Muling nakita ni Elian ang sulat na nakapaloob sa pulang medyas at binasa niya ang hiling. Ngunit maya-maya ay napayuko siya at nakadama ng lungkot.
Ang ikatlong mahika ko. Kung gagamitin ko ito ay wala na akong magagamit para sa aking sarili. Paano kung kailanganin ko ito sa isang mahalagang bagay habang naririto ako sa daigdig ng tao?
Ngunit sumagi sa kanyang isipan ang batang si Buboy. Ang kambing na kanyang pinagaling, ang pulubing pinagkalooban niya ng tahanan, ay napangiti siya.
Kung ang isang bata ay may malaking puso, may malasakit sa kanyang kapwa, ay bakit hindi ko siya gayahin? Habang masaya ang batang si Buboy sa kanyang pagmamalasakit sa kapwa, ay masaya na rin ako.
Noon din ay itinaas ni Elian ang kanyang kamay at umusal ng mahiwagang kataga. Lumabas ang makinang na ilaw na tila sinag ng araw at bumalot ito sa kapaligiran ng buong baryo. Kaya't nagliwanag ang paligid sa kailaliman ng gabi at nagkaroon ng hiwaga. Ang palay sa mga sako ng magsasaka ay dumami. Ang mga isda, karne, tinapay, kutsinta at puto bumbong at iba't ibang napakaraming handa ay umaapaw sa bawat hapag. At sa sandaling iyon, sa unang pagkakataon ng bisperas ng Pasko, ang lahat ay may pagkain. Lahat ay naging masaya. Kinabukasan, araw ng Kapaskuhan ay naglipa na ang mga kabataan. Kanya-kanyang bida sa naranasang masaganang Noche Buena ng nagdaang gabi. At si Buboy ay napapangiti kahit hindi siya kasali sa usapan. Noon din ay tumakbo siya sa kanyang silid upang kumuha ng lapis at papel. Ngayong Kapaskuhan ay mayroon siyang huli at espesyal na hiling.
Maraming salamat po sa pagtupad sa aking tatlong hiling. Kung sino ka man, sana ay matupad ang iyong sariling kahilingan.
Nang iwan ni Buboy sa pulang medyas ang sulat ay dagling kinuha ito ni Elian. At nang binasa niya ang sulat ni Buboy, ay hindi niya napigilang mapaluha.
Totoo ba ito? Maging ako ay iniisip mo rin, bata? Ako na walang pangalan sa mundong ito at pagala-gala lamang. Ako na isang palalo at itinakwil ng sarili kong ama.
Lalong napaiyak si Elian nang maalala ang kanyang ama at ang nagawa niyang kamalian dito.
Mahal na mahal siya ng kanyang amang duwende, ngunit siya ay walang ginawa kundi pasakitin ang ulo nito. Siya ay isang lakwatserong duwende at walang alam. Ayaw magtrabaho at ayaw ding matuto ng gintong aral sa kanilang daigdig. Labis ang kabaitan ng kanyang ama na lagi siyang pinapatawad at binibigyan ng pagkakataong magbago. Ngunit hindi niya ito binibigyan ng halaga. Hanggang isang araw ay pinatawag sila ng hari ng mga duwende dahil si Elian ay nahuling nagnakaw ng ginto at diamante sa kaharian. At dahil sa labis na kahihiyan na dinala niya sa kanyang pamilya, ay sukdulan ang naging galit ng kanyang ama. Kaya't siya ay pinarusahan, pinalayas sa kanilang daigdig. Muli niyang sinulyapan ang sulat ni Buboy.
Kung mayroon man akong kahilingan para sa aking sarili, iyon ay sana ay makauwi na ako sa aming daigdig. Ngunit hindi ko kailanman kayang ibigay ang kahilingang iyon para sa aking sarili dahil sa sumpa ng aking ama.
Sa gitna ng kalungkutan ni Elian ay napayuko siya at napapikit. Hindi niya mapigilan ang luha na dumadaloy sa kanyang mga mata. Ngunit sa pag-angat ng kanyang ulo at pagmulat ng mga mata, ay isang hindi inaasahang tanawin ang kanyang nakita.
Mga duwende at ang kaharian. Totoo ba itong nakikita ko?
Sa pagbaling ng kanyang paningin ay natanaw niya ang kanyang tahanan.
Ang bahay ko. Totoo nga. Muli ako nakabalik sa aming daigdig.
At nakita niya ang kanyang ama.
Ama ko. Ama, patawarin mo ako sa aking kapalaluan. Labis na akong nagsisisi.
Batid kong tapat ang iyong pagsisisi. Pinapatawad na kita, anak.
Muli ako nakabalik sa ating daigdig. Ang ibig bang sabihin ay binawi niyo na ang sumpa?
Hindi ko binawi ang sumpa, kundi kusa itong nawala dahil sa kahilingan ng isang pusong inosente at dalisay. Nilusaw ng kadakilaan ng isang nilalang ang sumpa na aking nilikha.
Siya at ang kanyang pusong walang kasakiman ang nagpalaya sa iyo mula sa sumpa.
Ang batang si Buboy. Ang kanyang kabutihan ang nagpalaya sa akin kaya't natupad ang nais kong makabalik sa aking tahanan.
Sa isip ni Elian ay nabuo ang walang hanggang pasasalamat para kay Buboy. Dahil ang mga hiling nito na walang kasakiman ay sapat upang mismong si Elian ay nakakagawa din ng mga kabutihan habang tinutupad nito ang bawat kahilingan. Hanggang dito na lamang at nawa ay may napulot kayong mahalagang aral sa ating munting kwento. Maraming salamat at God bless po sa ating lahat.